Yan mga par, meron tayong nakitang falls dito habang pababa ng Baguio. Ayan o. Tara, puntahan natin. Yan, game, game.
Mahal talent ko niyan.
Gumagalaw. Yun mga par, nandito tayo ngayon sa isang falls dito. Once na papunta kayong Baguio, ito yung madadaanan nyo muna. So may entrance dito mga par, fifty pesos. Pero walang bantay ngayon, libre na lang. Maganda pala rito eh. Mga par, maganda pala rito maligo eh. Maliligo. Malalim? Malalim yan, boss?
Oh. Malalim.
Malalim. Ay, naliligo sila.
Bato rin yung ilalim.
Sarap ang sarap sila maligo. Oh. Oh, may tatalon, no? Tatalon ka?
Bakit?
Mataas yan, ah. Kaya mo yan? Uy, grabe, kaya ng bata, oh. Eh, bakan tayo, oh. Galing, ah. Malalim daw dyan, mga par. Lampas tao. Pero mas bibilib ako sa inyo pagka kaya tumalon dun, oh. Simula dun sa taas. Yan. Pagka kaya tumalon dyan. Yan. Ang taas niyan. Ayun yung kalsada mga par, oh. Yan yung kalsada papuntang Baguio, paakyat. Ayan, oh. May na tayo sa kayan kumain.
Ang entrance dito mga par, fifty pesos. Pero pag walang bantay, libre pre. Ah, libre ah. Walang bayad.